Topic po natin ngayon tungkol sa pera, okay? Magbibigay lang ako ng konting real talk lang tungkol sa tamang mindset sa pera at paano magagawa natin. Actually, itong tips ko para doon sa laging stress na at walang pera at mainit ang ulo kasi nung isang araw lang merong mga nagtatanong sa akin eh, mga kaibigan ko, sabi niya, anong gagawin ko para kumita ng malaki? Ano pa magagawa ko? Anong investment pa? Ano pang iisipin ko? So, meron akong 10 tips. Pasensya na kung medyo masakit ang masasabi ko, pero minsan kailangan natin ng real talk eh. Oo. Hindi naman 100% accurate to. Nasa sa inyo naman. Baka bumagay, baka hindi bumagay. Number 1. Unang mindset para sa akin, hindi maganda yung naghahangad tayo ng malaking pera pero hindi nakabagay sa sitwasyon natin. Ulitin ko. Pag ang dream mo kumita ng 10 o 20 million, ganyan. Pero ang situation mo sa ngayon ay nag-aaral ka pa lang, o ito lang ang skills mo, ito lang ang sweldo mo, pero yung hangad mo sobrang laki, may stress ka talaga, malulungkot ka, di ba? Oo. Di ba? Binabagay yun eh. Kung pinanganak ka sa isang mayamang pamilya, meron na kayong kita. Tapos, let's say may kita na kayo, may family business na, o malaki na kita, gusto mo pa maghangad na mas malaki, baka kakayanin mo maabot. Pero kung hindi naman yun ang binigay ng Diyos na sitwasyon mo, ito lang yung circumstance mo, mahirap lang kayo, pati pamilya. Hindi ko sinabi huwag kayong mag-dream ng malaki. Pwedeng mangarap na baka makahanap ng magandang negosyo, pwede yun. Pero kung tingnan mo rin yung situation mo, ang reality. Sabihin, pag ang reality natin ganito lang, eh tipid na lang tayo. Diba? Ganun talaga eh. Number 2, maraming tao nakikita ko ngayon dahil kulang nga sa pera, sobra sila focus, yung utak nila, sobra focus sa pera at dahil dito, nagbabago na yung ugali nila. Okay? Dahil sobra silang obsessed na sa paano gagawin, paano kikita, ano nangyayari sa kanila. Yung ugali nila nagiging mainggitin na. Di ba? Focus ka sa pera, kaya lahat na makita mo sa social media na may pera, pag-iinitan mo, ibabash mo, nagiging mainggitin, nagiging mas swapang na, nagiging mas masungit, mas mainit ang ulo sa trabaho, mas matapobre na. Paano sobrang focus mo sa pera? Tsaka isang problem, pag sobrang ang focus sa money, baka masira din yung trabaho mo.
Okay? Siyempre, sa trabaho mo, hindi mo na gaano pag-iigihan. Parang focus mo na lang, paano ako makadalawang sideline, makatatlong sideline, paano ako makahingi ng increase, paano ako makautang, makabalik. Kung puro ganun na lang, baka masira ang trabaho mo lalo, di ba? And pagdating naman sa negosyo, may negosyo ka, sinobra focus mo na dapat kumita agad ng malaki. Eh, syempre, anong gagawin mo? Pipili ka ng bulok na quality na pagkain, na ingredients, titipirin, titipirin mo lahat. O kung manok, papaliitin mo lahat. Diba? So, mawawalan ka rin ng customer in the end. Paano na-focus mo masyado sa pera eh? Yun ang problem. Halatado. Nahahalata eh. Nag-iiba yung ugali ng tao. Yun ang napapansin ko. Kaya yung work nila, hindi nila napapansin, nasisira yung kamada. Okay? Parang social media sa vloggers, di ba? May mga, walang patama to sample lang. May mga vloggers na, let's say, sobrang focus sa views, sobrang focus sa pera. Siyempre, paghabol mo lang views at pera, di puro clickbait tayo. Di ba? Puro hanap ng pa-viral, pagulo, paputok, di ba? Gagawa ka na ng lahat ng style na minsan wala na sa prinsipyo mo. Diba? Kung yun lang habol mo. Number 3, itong 1, 2, 3 muna pera. Number 3, mabilis sila ma-scam. Kasi nga, hindi sila makontento doon sa pera nila. May mga tao, may ipon na silang 1 million after 20 years of work. May pera na sila eh. Okay na sila eh. Diba? Pero hindi pa sila kontento doon sa 1 million, 2 million nila. Sabi nila, maliit yan. Kulang yung pera ko. Kailangan padamihin ko. Kailangan palakihin ko pa. So, kaka-focus mo na papalakihin yung ipon mo na tinago mo, mai-scam ka. Mawawala pa yung naipon mong pera, di ba? Para sa akin, ako inisip ko, kung ito lang ang kaya ko, ito lang sitwasyon ko, di tipid na lang, di ba? Anong klaseng tipid? Oh, like kami ni Doc Lisa, nung nag-start ako, wala kaming travel. Wala talaga kaming travel. Never, 15, 20 years, walang travel. Oo, tapos sa abroad, wala rin ako. Wala akong junket, wala ako lahat. Kain sa labas, birang-bira. Pagkakain kami ng mga restaurant ng mga 700 pesos, yung mga 300 peso per order, medyo hindi na kaya yun. Eh. Mahal na yung 300 peso per order. Mabigat na yun. Hanggang fast food <laughs> lang. Fast food, baka 50, 60 pesos eh. Pero yung ganon, kasi pag in-add-add mo, marami siya. Oo. So, ito yung 1, 2, 3 ko. Dapat yung mindset natin, kung ito lang talaga binigay ng Diyos sa atin na power natin, contact natin, trabaho natin, kaya hindi pa tayo matulog, di dito muna tayo kaysa masira pa yung trabaho at yung kamada natin. Huwag na tayo mainggit kung yung iba mayaman, swerte nila yun. O, kung anak mayaman sila, swerte nila yun.
Okay? Ano ba layunin natin sa buhay? Bago ko tapusin yung 4 to 10, maganda yung 4 to 10. Para sa akin kasi, ito yung pinaka-main sasabihin ko. Para sa akin, ang layunin natin sa buhay, hindi kumita ng pera. I don't think dinala tayo ng Diyos dito, nandiyan ka sa Philippines, mabuhay ka, 'di ba? God made you like that para lang kumita ng pera, magpakasarap, mag-travel, kumain, mag-enjoy. Ay, hindi yun ang goal niya. Common sense naman eh. Ang misyon natin, lagi naman sinasabi yan, tumulong sa kapwa, magmahal sa kapwa. Huwag hintayin na milyonaryo ka bago tumulong. Yun ang goal eh. Yun ang magpapasaya sa iyo eh. Pag nagawa mo na yung tulong mo, yung expression mo, o yung job mo na maganda, doon darating yung pera in the end. Doon darating yung pera in the end. Nandun eh. Nandun yung principle eh. Kasi yung taong nag-focus sa pera, huli sa mata. Yung mga nagtatrabaho na pera lang ang gusto, huli. Pag may nabasag, magsisinungaling kaysa magbayad. O, di na honest. Kung merong sobra-sobra, nanakawin. Kung may libreng pagkain, uubusin. Di ba? Parang ayaw mo rin ng ganun, di ba? <laughs> Parang talagang nag-aano na. So anyway, 1, 2, 3 yan. Number 4, iwas tayo sa emotional buying. Marami sa atin, kababayan natin, konti lang pera. Pag may nakitang gusto, gigil agad, bili ngayon. Bili ngayon, may bagong cellphone ngayon, maganda. O may konting pera, darating, bibili. Kasi emotional yan eh. Maghintay ka muna 2 linggo. 2 weeks, 3 weeks. After 2 weeks, 3 weeks, yung gusto mong gadget, yung gusto mong baro, okay pa ba? Usually, magsasawa ka na eh. Hindi ka naman kailangan bumili ng branded na mamahalin na t-shirt, diba? O polo. Di doon ka na lang sa normal na tatagal, diba? Huwag din mo yung sobrang mura, masisira agad, diba? Ito, pag bumili ako branded nito, baka 5,000, 7,000, may mga ganyang branded. Pero pag ganito lang, baka 500, 700 lang. Diba? Bili ka lang sa SM. So, emotional buying, huwag tayo magpapa, ano doon, engganyo. Wait ka muna. Wait a little. Number 5. Bago ko sabihin yung number 5, meron palang reklamo. O, ito, meron complaint. Ang complaint sa akin nung kinausap ko, karapatan ko naman, Dok, mag-enjoy ah. O, bakit hindi, sabi mo, magtipid sa travel, magtipid sa gastos, magtipid sa pagkain. O, gusto niya mag-travel ng Japan ng 10 araw eh. O, gusto niya mag-enjoy, karapatan niya. Oo, karapatan mo yon. Kaya lang, yung karapatan mong yon, tandaan mo, pagpunta mo sa Japan at pamilya mo, gastos kayo 45, 50,000, 50,000 na wala sa'yo.
Okay lang 50,000 kikitain ko. Yung 10 araw mo doon sa Japan na 50,000 ginastos mo, kung nagtrabaho ko na lang sa Pilipinas, baka kumita ka ng 20,000. So 50,000 na wala, 20,000 di ka kumita, 70,000 lugi mo. Yung 70,000 pag nasa bangko, mas okay yun. O, di ba? Mag-enjoy na lang kayo sa bahay, nood na lang kayo TV, maghawakan na lang kayo ng holding hands na lang kayo ng partner niyo, yakapin mo na lang anak mo. Di ba? So, nasa sa inyo eh. Karapatan ninyo mag-enjoy. Pero, wag magreklamo pag walang pera. Di ba? O, nandun yun eh. Nandun yun eh. Nandun. Number 5, iwas sa emotional giving. Ito, maraming Pilipino nagpapaka-hero. Real talk ha, <laughs> pasensya na. Pag merong, minsan yung mga tao na wala na nga silang kapera-pera, okay, wala silang, ang pera na lang nila 1,000, may utang pa sila, 1,000 na lang, tapos may lalapit silang kaibigan nila, iiyak. Sabihin, nagkasakit yung nanay ko eh, oh, mamamatay, nagkasakit eh. Kailangan ng CT scan eh, kailangan ko ng pera eh. Pautang naman dyan ng 2,000, 3,000, ganyan. Oh, itong tao na walang pera, nagpapaka-hero siya, ibibigay pa niya yung pera niya. Oh, umiiyak kasi. Umiiyak eh. Di ba? Oh, dapat tulungan ang may sakit, mahirap. Pero ang point is, may kailangan siya na pera. Ikaw wala kang pera. May utang ka pa. Bakit mo bibigyan? O, di ba? Pag binigyan mo, o masarap ang feeling mo, hero ako. O, mabait akong tao, hero ako. Kailangan utang mo ngayon, ang laki ng utang mo sa ibang tao. Pag uwi mo, wala ka pa rin pera. Yung kaibigan mo na binigyan mo ng 2,000, 3,000 sa CT scan, pareho rin naman ng kakahinatnan nung pasyente, di ba? So, ang point ko, pasensya na, ang point ko, kung kailangan niya ng 3,000, baka hindi ikaw yung tamang tao. Diba? Kailangan niya ng 3,000, doon tayo sa may kayang magbigay. Pwede siya mag-PCSO, magmalasakit siya sa mga politiko, di ba? O kung gusto mo, 3,000, pwede naman 500 pesos muna dito, 500 pesos yung iba. Hindi ikaw ang dapat magbigay. Diba? Kasi wala ka naman kakayanan eh. Ang pwede mo ibigay, imbis na ibigay mo yung 1,000 mo, tapos masarap ang feeling mo, tapos malungkot ka naman in the end, sisisihin mo yung mundo, ba, wala akong pera, matulungin ako eh. Eh, ba't mo binigay? Hindi ka practical, di ba? So the point is, marami kang pwede itulong sa kanya.
Ano pwede mo tulong doon sa kaibigan mo? Pwede ka tumulong magbantay kung gusto mo. Mag-sacrifice ka, absent ka sa araw, magbantay ka. O mag-alaga ka nung anak niya. Maraming ways na tumulong na by effort, by pagod, di ba? O by kausap, na mas mabigat pa nga eh. Mas malaki pa yun kaysa sa pera mismo. Actually, mas malaki yun yung binantayan mo, sinamahan mo, di ba? Sinacrifice mo pa yung isang araw mong sweldo, imbis na matutulog ka, pinuntahan mo siya, di ba? Malaking bagay yun. Mas malaking points yun sa tingin ko kaysa yung sa pera. So, ang point ko lang sa emotional giving, kung mayaman ka, magbigay, walang problema. Kung gusto magbigay konti, walang problema. Pero wag yung masyadong bibigay lahat, pero parang wala na sa tamang sense. Wala ka na nga pera, may utang ka pa. Paano yung anak mo pag nagkasakit? Paano yung asawa mo kung magkasakit? So, wala na. Zero in the end. Galit sa mundo. Okay? Number 6. Ito nga sinabi ko number 6 na una na pala ako. Nasabi ko na pala yung number 6, karapatan mo mag-enjoy. Yan na reklamo. Okay? Pero pag gusto mo nga mag-enjoy, huwag ka magreklamo walang ipon. Kasi yung iba kaya magtipid ng matipid, kaya nagkakaipon. Lahat ng mayayaman, sobra tipid yan. Oh, super tipid. Oo. Pero, hindi matipid, ano ba yon? Salbahe sila, masungit sila, hayaan na natin sila. Yun ang faith nila eh. Faith nila na bilyonaryo sila. Huwag na tayong makailam, huwag na tayong mainggit. Masisira kamada natin. Kung ang kamada lang natin ay kumita ng 500,000 in 30 years o 1 million in 30 years, pwede na yun. Pwede na yun. Bakit ko sinasabi pwede na yun? O, sasabihin mo, pilosopo si Doc. Pag ang isang tao nagkasakit, like yung nanay ko, nung nagkasakit ang nanay ko. Nung nagkasakit ang nanay ko, ginastos namin sa hospital, 1 week sa hospital, mga 1 million. Actually, mura na yun eh. Mura na yun. 1M for a week ka, one. Iba nga, 1 day, 1 million eh. So, yun lang. Yun lang ang gastos ng nanay ko sa antibiotic, 1M. And that's it. Nawala na yung nanay ko, tapos na. So, ang ginastos lang ng nanay ko sa mundo ay 1 million. Ano gagastusin ko sa mundo bago ako mamatay? Depende sa sakit. Kung namatay bigla, di walang gastos. Ay kung malalang sakit, baka umabos ng 1.5 o 2 million, mga ganon. So, yun lang ang kailangan natin eh. Ang kailangan nyo lang, yung pang-hospital nyo hanggang sa ending, yun lang ang kailangan ng isang tao. Hindi niya kailangan ng 100 million, 200 million. May nakakain ka everyday, nakakasama pamilya mo, meron kang pang-hospital konti, and that's it.
That's it, pansit. Di ba? Yung iba kasi, ang iniisip, kailangan ko ng kotse. Di ba? Gusto ko ng kotse. Gusto ko ng mamahaling branded. O, ayan. Maluluto na utak natin yan. Gusto ko may luho. Yung iba lahat nagja-Japan. Pwede ba ako hindi mag-Japan? Yung iba nga may kabit eh. Pwede ba ako wala? Di ba lahat yan? Pag inano mo na yan lahat, ginulo-gulo mo na ng material things, yun na nga. Sinabi ko nga, ang layunin natin sa buhay, hindi kumita ng pera at mag-enjoy, magpakasarap. Diba? Mission natin tumulong. Yun lang sa akin. Nasa sa inyo kung saan kayo happy. Number 7. Ayoko na sabihin to number 7. Magagalit kayo eh. Pero number 7, common sense eh. Huwag uutang. Oo. Ay, paano ako hindi utang? Wala akong pera, ganito, naghirap. Pwede naman umutang kung tingin nyo kailangan nyo umutang. Diba? Wala namang kaso. Pero, as much as possible, mas maganda, wag siya. Kasi oras na mag-negative balance, let's say may utang ka ng 10,000. O, di, wala ka nang gana magtrabaho. May utang ako 10,000. Oo. Pag may utang ka na 20,000, ba't pa ako mag-iipon? May utang na ako 20, eh, tatakasan ko na lang. Utang na lang ulit ako dito. Utang na lang ako dito. Pag nag-negative kasi, hindi na masarap kumita. Di ba? Oo. Kaya bago mabaon sa utang, pasensya na, masakit pakinggan, eh, mabaon sa utang, itry mo itiis na walang utang para pag nag-positive ka, mas masarap yung nakaipon ako 500 pesos, 700, 1,000, yun. Mas masarap yung umaakyat eh. Kaysa pag negative na, para pa. Ba't pa ako magtatrabaho? Ba't pa ako mabubuhay? Tatakasan ko na lang to. I-scam ko na lang lahat, di ba? Oh, gusto mo ng malaking pera, ang sitwasyon mo ito lang. Ano solution mo? Isa lang solution mo, scamming eh. <laughs> Wala eh. Kaya yan ang gusto eh. Yan ang gusto, puro scamming na lang gusto. Kasi yun na lang shortcut eh. Hindi na nga eh, natuliro yung isip eh. Hindi nga kaya magtipid. Number 8, ito number 8. Kung may pera ka na, ito para sa mga senior na followers ko, meron ka na konting pera. Let's say meron ka ng 500,000 up. Diba? Okay, 500,000 up. I think overseas worker, meron yan. Payo ko sa inyo, wag na wag, tatlong wag. Wag na wag na wag nyo ipagkakatiwala yung pera nyo sa ibang tao. Huwag mo ipagkatiwala sa artista na gwapo, na may advertisement. Wala yun. Huwag mo pagkatiwala yung pera mo sa investment. May 500 lang eh. All in ka eh. Mahirap yun. Di ba? So sa akin, wag, pag 500, wag. Ni sa kapatid mo, wag mo pagkatiwala.
Sorry ah, ni kamag-anak mo, ni nanay, tatay mo, siguro pag-isipan mo. Pwede naman siguro nanay, tatay, pero depende. Pero maganda, wag mo pagkatiwala, hawak mo lang. Ikaw lang. Kasi maraming magic yan. Okay? Nakita niyo, isang kababayan natin, umuwi, may pera, ano ginawa? Oh. Ano ginawa? Ano ginawa? Oh, nawala, na lost in action, nasilaw sa pera. Nasilaw sa pera, di ba? Makakasilaw ang pera. Kahit 50,000, nakakasilaw na yan. Number 9, maraming better ways to help than money. Pag umaakyat yung tao, alam nyo ba, ang taong ito ang taong tumataas sa trabaho, ito secret ko, ang taong tumataas sa trabaho, nagiging manager, tumataas sa negosyo, lahat yan mabait. Hindi totally mabait, pero meron silang kabaitan. Lahat nagiging president ng mga society, anong organization, anong grupo nyo dyan sa barangay, lagi may konting kabaitan yun. Diba? Kasi yung mas mabait, mas umaangat. So, lalo na kung tumutulong ka, matulungin ka doon sa barangay, kind words lang naman sasabihin mo, hindi ka naman magbibigay ng pera eh. Magandang salita, o mabait si nanay, itong ano, magsalita ka lang na maganda, mag-concern ka lang, dumalaw ka sa may sakit, o mag-attend ka nung anuman ano niya. Diba? May tumatawid, tulungan mo maghatid, tulungan mo magtumawid, ganun lang. O pag may kausap ka, tawanan mo lang, pwede na yon. Yun lang kailangan mo, hindi mo alam, aangat, aangat ka na slowly. Aangat, aangat ka na. Oo. Kahit dito sa vlogging eh, kita mo yung mga top. Mukhang mabait. Ngayon, kung tunay sila mabait, di ko alam. Kung, <laughs> joke. Meron ding magaling magtago, di ba? Pwede yan, mukhang mabait, pero di pala mabait. Meron yan. Anyways, just a joke. So pag mas matulungin ka, kala mo lugi ka, in the end, makakabawi ka. Meron yan eh. Yan ang law ng universe. And number 10, very important, ito kulang ang kababayan natin, dito kayo kulang. Matuto kayo magplano ng long term sa pera nyo. Anong long term? Huwag mo isipin yung pera nyo na, let's say, 20 years old ka, 30 years old ka. Isipin ko lang para bukas, para next year, para ganyan. Itong disiplina natin, itong tips ko na emotional giving, iwas, emotional buying, tapos magtitipid, tuloy-tuloy mong, itutuloy-tuloy mo yan. Ipon ka ng 1,000, 5,000, 100,000. Tuloy-tuloy yan, disiplina yan. Kasi oras na magkamali ka isang beses, o nakaipon ka na nga ng 500,000, 1 million, di ba, yung mga overseas worker natin. Tapos, nagkamali isang beses lang. Na-scam lang siya na isang beses. Ano nangyari sa 1 million, 2 million niya? Zero.
Paano yung pinaghirapan mo ng 20 years? Nagkamali ka lang eh. Diba? So ito, disiplina siya. Tuloy, tuloy, tuloy. Pero ako kasi, hindi ko gaano iniipon itong pera. Pera, walang pera. Marami pang other ways than money eh. Oo. Sa akin, matulungin ka, mabait ka, ipon na rin yun eh. Marami ka tinulungan tao, marami kang kaibigan, ipon na rin yun. And lastly, pakinggan nyo to. Hindi rin kayo magiging masaya kung milyonaryo kayo. Oh, sabi nila, ano pinagsasabi ni Doc? Kala mo yan, paano ikaw may pera, kami wala. Ano pinagsasabi? Hindi kayo magiging masaya kung milyonaryo kayo. Tingnan mo lahat ng mga milyonaryo, bilyonaryo, masaya ba sila? Okay, hindi kayo naniniwala sa sinasabi ko. Ito, dapat maniwala kayo. Maraming research yan. Check nyo sa internet. In-interview nila ang mga matatanda, edad 80, 90, 100. I think they interviewed 50,000 senior na matatanda. Tinanong nila lahat ng senior sa buong mundo, ano nagpapasaya sa'yo? Ano nagpasaya sa'yo sa buhay nyo? Wala yung pera doon. Wala ata sa top 2, top 3 eh. Ang number 1 doon, hindi yung dami akong pera, happy ako, senior ko. Hindi. Ang sabi nila, nagpasaya sila na marami silang kaibigan, mabait sila sa pamilya, kaibigan nila. Yung close, nagbibigay sila ng pagmamahal, nagbabalik ng pagmamahal, yun lang ang happiness nila. Oh, yun lang happiness nila. Para ako na happiness ko dito. 'Di ba? Happiness ko lang makatulong. Oh, may views, walang views, okay lang. Basta baka magising yung iba, maging mas matipid, maayos yung buhay, who knows, malaking tulong din yun. 'Di ba? So yun. Topic ko lang money, pero dapat hindi pure money. Okay, salamat po. Thank you po. Meron pa ako kukwento. Iniisip ko kung kukwento ko o hindi eh. O, kukwento ko na rin. Yung buhay ko kasi very weird. Mula ako pinanganak hanggang edad 55. Oo, ngayon 60 na ako eh. Oo. Hanggang edad 55, wala ako kinita. Zero. Wala akong kinitang pera. Hindi kayo naniniwala. Kumita konti siguro. May libro ako konti. Nag-clinic ako. Kung ano man nakuha ko konti sa clinic initially, binigay ko lahat. 2007, di ako sumisingil. 2007, wala ako sinisingil sa pasyente. Wala ako kinikita. Wala, zero. Maniwala kayo, hindi. Wala. Until 55, puro mission, puro tool. Saan kumukuha ng pera? Binibigyan ng magulang ko. Tinutulungan ako. Matipid kami. O, ganun. Wala. Ang kinita ko na konti. Meron kami sa libro, pero wala talagang any big money until 55 years old.
I had nothing. Gusto ko lang tumulong, kahit wala pang pera, bahala na anong mangyari. Ay pagdating ng age 55, ewan ko naman paano naging top vlogger na ngayon. Eh, hindi ko naman habol yun eh. Hindi ko naman habol yun eh. So, wala siya sa compute ko. Kaya ngayon, dun lang talaga focus natin. Kung paano tumulong. Kasi, dun ka bibigyan ng blessing eh. Pag inayos mo talaga, pag ayaw mo yung pera, dun darating yung pera. Pag gustong-gusto mo yung pera, magmumukha <laughs> kang pera. So, pag nakita ng tao mukhang pera to, wala na. Ayaw ko na kausapin. May lalapit sa'yo, oh, may deal tayo, may ganyan, ganyan. Ah, wala na. Wala na. I mean, mukha ka palang pera eh. So, it's useless to talk to you. Ano to, naglolokohan tayo. 'Di ba? Hindi naman magandang kaibigan yung gano'n, pera lang ang gusto sa'yo, di ba? So, useless. Mas gusto mo yung tunay na tao, tunay na kaibigan, tunay na tumutulong sa'yo, yun ang magpapasaya sa'yo, iniisip mo yon habang natutulog ka, magiging mas happy ka. Okay? Thank you po. Ingat po. Yes. That's it, pansit. Huwag kayong magagalit, ha. Okay lang naman itong sinabi ko. Dagdagan ko pa konti, since marami kayo nanonood eh. Nung isang araw, naglalakad ako. Exercise. Tapos, napagod na ako, ang init eh. Umupo ako sa tabi. Pag upo ko sa tabi na doon sa Doc Lisa, may lumapit sa amin, isang, parang Pilipina siya eh, tisay, tisay, oh, maputi. Sabi niya sa akin, "Are you all right? Are you guys all right?" Sabi niya, "Okay ba kayo? Ayos ba kayo? Ano ba nangyari sa'yo? Nahilo ka ba?" Sabi ko, "Okay ako. I'm just resting." Sabi ng girl, "That's okay." Sabi ng girl, "I'm just checking. I'm just checking." Kita mo yon? Hindi niya ako kilala. Tapos lumapit siya, "Okay ba kayo? Maayos ka ba? Kailangan mo ba tulong ko? Kailangan mo ba ng help ko?" Hindi mo kakilala. Sobrang laking pagmamahal yun. Grabe. Grabe yun. That small thing, eh kung depressed ako noon, bad mood ako, tapos ang bait-bait nito, hindi ko naman kilala. Mafe-feel mo yung taong mabait talaga eh. Yung ganon, libre yon. O, kayo, walang pera, mahirap, kayang-kaya nyo gawin yon. Gawin nyo yun. O, gawin nyo yun sa kapitbahay nyo, sa kaibigan nyo. Diba? Just a kind word, a nice word. Wag lang siya mag-depress. Malay mo, depression, tatalon na sa bangin eh. Tapos nasabihan mo na maganda, na-save mo buhay niya. Diba? So, ganun lang yun eh. So, ang bait-bait niya, nito babae ka, sabi ko, ang bait talaga, ang ganda. Oh, kaya ito topic ko ngayon, maganda. Dahil mabait yung babae sa akin. Thank you doon. Kung sino man siya, napakabait. Yung concern, yun lang ang happiness. Eh. Yun ang pera. Concern at pagmamahal. Yun ang kailangan natin bago na dumating itong mga digmaang nangyayari sa buong mundo. God bless po. Thank you po. Ingat po.